Morning, idol. Good morning, good morning. Good morning.
Morning. Morning.
<laughs> Oh.
Morning, idol.
Kumusta? Kumusta na Rimart Santiago, idol?
Nice meeting you, mga idol.
Ha?
I'm Richard Gomez.
Richard Gomez, kumusta si Kuan?
Rico Santiago.
Si Rimart Santiago.
Magtalikod.
<laughs>
Bawa di oy.
Kay kaday. Kay ka.
Ano idol?
Oh, kumusta si Rimart Santiago?
Kumusta, dol?
Richard Gomez, kumusta?
Nice meeting you, dol.
Ha?
Kini dol, kumusta, dol? Dol.
Ngano na namangag naman si Rimart Santiago?
Ayaw, di ba? Dol, kanta siya, dol.
Ha?
Kanta niya.
Sige.
Happy
Sige, sige, sige. Sige. Sige, sige.
Sige, sige.
Kanta.
To you
Ba, kuya, huwag mga tingog, oy.
Show your teeth.
Oh, oh, show your teeth. Oh, teeth. Ang teeth.
The past is over again.
Tarong ah.
For it. Here it comes.
Tarong ah. Sa, nabay Rimart Santiago nga. Ay, sa di sa mo masayro, mag-vlog sa ta. Sige.
Ayaw, di ba?
Sige, tabla tanan sige. Na si mamo nang nagkatawa ninyo.
Bayot ka, idol.
Dol mo, una lang ko nyo kay Idol kay alas 7 na. Mayman mo kay panggabi mo ako, pangadlaw.
Amping-amping, Dol.
Sige, salamat ikaw, Rimart Santiago. Pagpalit niya postiso ha. Ang ipon ba, ang ipon ba?
Postiso ba? Show your teeth, be.
Show your teeth.
Show your teeth. Show your teeth, oy.
Pagdali kay mato nako.
Show your teeth. Faster.
Ay ko, Dol.
Mao to mga idol akong tropa sa Sudlon ako, mga kahabal driver. Yan, ingat kayo mga kahabal, mga tropa na kong mga gwapo.